Sige.
Sisira ang bulaklak, bubuka ang bulaklak.
Oh, mo lagi gyapon na, lagi na pinising eh.
Wa pa, wala pa eh, budget.
Pagdating sa reyna, papasok kita.
Nahutdan ko na din, ko na din.
Bonti yaya, bonti yaya, ya, ya, ya.
Taka lang.
<laughs>
Aloy na po. Sira po bulaklak. Sige.
Sige.
Si I, C I, Bonta yaya, ya,
Kiki.
Yeah.
ya.
Ha?
Ah, basta mo buo ana ay. Ah.
Sige, go.
Ang ating mag anak,
Mm.
ang isang mag anak o kaya pamilya sa itong biyaya ng Diyos sa bawat isa. Nagdudulot ng tuwa, naghatid ng saya. Igalang natin at mahalin ang ating pamilya. Si nanay at si tatay kay bait na tunay. Mga anak nila ay pinag-aaral sa paaralang mahusay. Si ate naman at kuya, pagmahal ng kapatid sila. Tinutulungan nila kami sa abot ng makakaya.
Oh, very good.
Bere.
Go.
Kusog lang, kusog.
Sige, ating.
Kaya ang
Ating.
ating anak, kaya anak,
Kusga. Ating anak, kusga gyud.
kaya ama, kaya nanay, tatay, una ito, tunay na sila nag-aaral sa husay. Di naman sila, di sila, tinulungan kami. Abot, kaya!
Sibog si Diyos sibog.
Abot.
Sibog ito.
Ah, okay.
Ayun lagi tabang at.